Ipinarating ng R M N Iloilo ang sampung libong mga aklat at mga school supplies para sa mahigit tatlong daang mga mag-aaral na mga miyembro ng Indigenous Peoples na Panay Bukidnon dito sa Tranca Integrated School, ang pinakamalayong paaralan sa bayan ng Maasin, Iloilo. Kahon-kahon ring mga laruang pambata at mga pagkain ang dala ng estasyon. Dagdag pa ang storytelling mula sa Radyoman ng R M N Iloilo at iba pang partner agencies.
Kami po ay nagpapasalamat sa ating mga donors sa kanilang donasyon na magagamit po ng aming mga, mga mag-aaral dito po sa Tranca Integrated School. Ito po ay early Christmas gift po sa amin dito. Ito po ay uh, magbibigay alab sa aming mga puso na kung saan ipagpatuloy namin ang pag, uh, pagtuturo dito sa malayong lugar at liblib na pook ng Maasin. In behalf po ng Tranca Integrated School, we would like to thank the D Y R I R M N Iloilo po sa kanilang um, donasyon na kung saan ito po ay magbibigay ng magandang bukas sa aming mga mag-aaral dito po sa Tranca Integrated School.
Maliban pa sa regalong dala ng R M N Iloilo, mayroon ring biyaya na paparating sa kanila mula sa provincial government.
The Iloilo Provincial Government, headed by Governor Arthur R. Defensor Junior, through the Provincial Population Office, headed by Attorney Ruel Bondi Superio, through the recommendation of Cong Nonoy Defensor, they consider Tranca Integrated School na maging isang recipient ng Teen Center Project version two point zero. It includes the facilities of the center for our learners. The Iloilo Provincial Government believes that the education is the best arm that can protect our children, our community, and our nation.
Dahil rito, bakas sa mga mukha ng mga bata ang labis na kasiyahan sa regalong natanggap na makatutulong sa kanilang pagkatuto upang maging matalinong mga mamamayan ng bansa. Ito ang patunay na ramdam na ang Christmas sa Pinas dahil sa R M N Iloilo makakarating ang diwa ng Pasko. Kasama mo sa R M N Iloilo para sa R M N Christmas sa Pinas, Radyoman Joylyn Paraonda. Tata!